Ayan, basa-basa nga guys. So yan. Yan ang gagawin ng ating ano. Ah, palyado.
Yan na, pag malakas ang sigaw, ang tagas, namamalya.
Ayun, pag matagas. Kaya guys, lilitin muna. Bago yun, tinaktak na. Ginawa ng suso. Si, kulang na lang, sip-sip. Yan ang kailangan. No? Yan guys, ganyan lang paggagawa ng ano. Tagas ng kanyang ano ha. Nozzle ha. Yan guys, may gagawin tayo dito. Ano ang tagas ito, boss? Ano ang tagas ito?
Nozzle.
Alin?
Nozzle.
Nozzle. Ah, yan guys, si Bossing. Kapag ah, tagas daw ang kanyang nozzle. Natin ba dito ang, ayan. Ayan, basa-basa nga guys. So yan. Yan ang gagawin ng ating ano. Calibration si Anthony. Yan, wait lang at nakakuha pa ng gamit. Kulang pa ang gamit niya. Ayan, tignan natin namin. Tagas daw. Kaya, kaya pala basa-basa. Ano ba nangyayari pag tagas? Ano, namamalya? Ayan. Ayan si boss, namamalya daw pagka tumatagas ang kanyang, at pag tumatagas ang kanyang nozzle, parang namamalya daw. Kaya guys, baka kayo maka-experience sa ganyan yan. Namamalya. Baka tagas din ang nozzle nyo guys. Sa uh, tip. Wait lang at kaya kumukuha pa ng gamit yung tigagawa natin. Tatanungin din natin sa gumagawa kung anong magiging ano nun, problema pag natagas ang kanyang nozzle. Yeah, guys, ah. Ano ba ito? four B A one? four B A one ito, ito guys, ha? four B A one. Ah. Yan. Ilan bang tagas?
Dalawa, boss.
Dalawang tagas. Yan, dalawa daw, boss. Ang tagas ito. Ano bang kalimitan nangyayari pagka tumatagas yan?
Hindi, eh, diesel, matakaw.
Ah, matakaw sa diesel, saka palyado.
Yan na, pag malakas ang sigaw, ang tagas, namamalya.
Ayun, pag matagas.
Tapos,
Sige, doon ka. Balik tayo. Dalawa lang kakalasin dyan.
dalawa lang.
Dalawa lang daw kakalasin to guys ha. Kasi dalawa lang tumatagas.
Alin ba dyan, tagas? Ha?
Itong dalawa.
Sa gitna.
Sa gitna. Housing.
Ayan, dalawang yan. O, ayan. Yung sa gitna. Kaya pala basa-basa. Namamasa-masa.
Alam na, pag namamasa.
Yan, kal kalas na. Yung pa isa, yung isa. Ayun, kalas na.
Mamasa eh.
Ano bang gagawin natin dyan pagka tagas yan? Anong gagawin natin remedyo? Anthony?
Hindi pambansang Teflon.
<laughs> Pambansang Teflon. Yun lang ang yun ang katapat doon. Ayan guys. Yan, ganito lang gagawin. Basta may tagas ang inyong nozzle. Yan, four B A one to guys. Ayan.
Eagle.
Eagle ba yan? Hindi, four B E one. Okay. Kaya, padalawa na guys.
Basa.
Okay. Okay, kumuntik na mahulog. Okay. Okay. Linisin muna guys. Kaya guys, linisin muna. Bago ikabit. Yung may, ayun yung may tagas. Dalawa lang may tagas to guys. So, dalawang nozzle lang. Al, ano? Ayan guys, siyempre lilinisin para sure na hindi na ulit tatagas. Yung, tinaktak na. Ginawa ng kuto. Si, kulang na lang, sipsipin. Yung, tanggal. Kaya, sa ipa, hindi na. Linis lang.
Tatanggalin lang natin yung tagas.
Ah, okay. Ah, linis lang to guys ha, para matanggal yung tagas niya. Ayan, sa kaya kailangan natin, pambansang Teflon daw. Yan ang kailangan.
Yun. Ah, sa loob ba tape loan? Sa loob lang tape loan. Yun, guys, sinigpitan na. Todo, todo na. Yun. Yun, tetestingin na uli. Yun, kung maganda ang pula. Yun.
Ano ba natagas?
Oo.
Ha? Oo. Ano ka ba?
Sa housing?
Dalawang gitna ang tumagas.
Eh, ba't mo ibabaw ah?
Yan.
Kita ko eh, nabula.
Saan mo ba ito?
Hmm, nagkita na talaga.
Sabi na ngayon ka. Kaya nga. Ang butas mo na niya.
Tinaktak na naman. Oh. Yun.
Ay, sayon.
Ayos na, ulit. Hapon ako ng ganun. Kaya guys, nalagyan tape loan para sure na wala na ulit tagas. Ganyan lang paggawa ng tagas ng inyong nozzle guys ha. Yan. Kasi epekta, ang magiging ano nito, epekto ay talakas sa diesel ang inyong sakyan, tapos ay magiging palyado. Kaya dapat pag may tagas, pagawa na agad. Yan. Teflon lang katapat nun.
Eh, hindi na kumuha na, hindi na. Ay, putang puta na yun.
Sabi naman wala naman. Hindi kumuha.
Bilisin mo ang ano.
Hindi kumuha.
Sabihin din nga yun. Nakakapatuya.
Yan guys, ganyan lang paggagawa ng ano. Tagas ng kanyang ano ha. Nozzle ha. Yan guys, so tinesting na ulit.
Doon ang bola.
Ayan. Oh, doon ang bola. Kasi makikita mo sa mo, sa mo, sa mo.
Oo.
Yan guys, kabit na natin. Mamaya, testing na yan.
Okay, ito tayo. Ano, convert?
Yan, baka maka-experience ka ng ganyan guys na medyo malakas ang krudo nyo, tapos palyado. Yan, baka may problema ang nozzle nyo. Magawa nyo na agad guys. Yan, para hindi lumala kasi pagka pinabayaan nyo, baka madamay pa yung mga iba. Kung dito, dalawa lamang. Ayan. Yan guys, ganyan lang paggagawa pag may tagas ang inyong nozzle guys ha. Ayan.
Tapos bibigyan mo na lang ng hati kayo.
Pag na pag Ayan guys, okay na, tapos na. Tetestingin na natin. Na, baka makakambyo. Makadali, baka nakakambyo dyan, siya. Ito dyan. Diyan nakadali si Anthony. <laughs>
Pingkot naman yung harap.
<laughs> Piskot ang kanya harap. Kala mo, ano dati tuhod mo, no? Piskot ang harap niya.
Pinakaayon yung dito. Kung nakatusok sa ganyan. Ba't di kakabit yung ibabaw? Kasi
Yun, guys. Ah, wala na tagas, tagas na eh. Ah, malalaman na sa isang araw yan. Kaya wala na guys. Okay na guys. Ganyan lang paggagawa ng tagas ng inyong nozzle guys ha. Ayan, sana kahit pa paano may kayong tip o idea
Under pala yan ay ano ano.
Ano na ba yun?
man lang guys ha.
Ha?
four B A one to guys ha.
Ah.
Sana kahit pa paano may kayong idea o tip kung paano maggawa ng tagas ng ating nozzle ha.
Sa
Ayan, epekto ng tagas ng nozzle natin ay malakas sa krudo, sa kapalya, magiging palyado siya kay inyo guys ha. Ayan guys. Ayan, ayan guys. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys sa pindot notification bell para lagi kayo updated yung i-share na yung video at ipopost guys. Yan guys, thank you guys. Ayos na, tapos na yan. Kinakabit na lang kanyang ano, kanyang nozzle, uh, fuel line. Ayan guys.